Ang tanong na ito ay tinatanong ng maraming tao, paano ang mga yumao na matatanda? Mananatili ba silang matatanda pagdating sa langit? Ano ang ideal na edad sa langit? Maraming nagtatanong kung meron bang ideal na edad sa langit at kung magiging bata ba ang matatanda sa langit. May mga nagsasabi na ang magiging edad natin sa langit ay kung ano ang naabot natin nang tayo ay yumao dito sa lupa. Ang ilan ay magiging mga bata, ang ilan ay nasa katanghaliang gulang, at ang ilan naman ay matatanda na. Naniniwala naman ang ibang mga scholar na thirty-three years old ang magiging edad ng mga yumao sa langit dahil ito raw ang edad ng katawan ng Panginoong Hesukristo sa lupa noong siya ay ipinako sa krus at namatay. Ngunit walang tiyak na mga talata na nagsasabi sa atin ang edad ni Jesus noong siya ay namatay. Gayunpaman, wala din namang sinasabi ang banal na kasulatan kung ilang taon ang ideal age ng mga tao sa langit. Ngunit ito lamang ang sigurado. Sa langit, lahat ng ating katawan ay gagawing bago. Tingnan ang ilang kapanapanabik na mga talata sa Biblia na nagsasabi sa atin ng kamanghamanghang katotohanan ito. Sa Filipos chapter three verse twenty to twenty-one, ngunit para sa atin, ang langit ang tunay nating bayan at mula roon, hinihintay natin ng may pananabik ang pagbabalik ng tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo. Sa pagdating niya, babaguhin niya ang mahihina at namamatay nating katawang lupa at gagawing tulad ng maluwalhati niyang katawan. Ito ang tiyak at malinaw na inilalarawan ng Biblia tungkol sa ating mga katawan sa langit. Ang ating mga katawan ay magiging bago mula sa ating kasalukuyang nabubulok na mga katawan. Ibig sabihin, ang ating mga namatay na katawan ay muling mabubuhay, marerenew, magiging perpekto at isa ng glorified body na tulad ng sa Panginoong Hesukristo. Ang Diyos na orihinal na lumikha kay Adan mula sa alabok ng lupa ay walang kahirap-hirap na bubuhayin ang ating mga katawang lupa, gaano man kabulok ang mga bahagi nito. Hindi lamang mababago ang ating mga katawan, ngunit magiging immortal. Ang ating kasalukuyang nabubulok na mga katawan ay hindi na mamamatay pa at magkakaroon na tayo ng buhay na walang hanggan sa langit. Ang ating katawan ay magiging malakas at masigla, hindi na manghihina o mapapagod, hindi na mabubulok at mamamatay pa. Ang kulubot na balat, buhok na nagiging kulay abo o nalalagas, malalabong mga mata at marurupok na mga buto na dala ng katandaan at sakit ay mawawala na sa langit. Ano man ang magiging edad ng tao sa langit, hindi na ito mahalaga. Ang ating buong pagkatao ay gagawing walang kapintasan, ganap at kumpletong kagaya ng sa Panginoong Hesukristo. Mawawala sa atin ang lahat ng makasalanang katangian. Magsusuot tayo ng puting kasuotan ng kabanalan na ganap na perpekto. Makakasama na natin ang Diyos at magkakaroon na tayo ng buhay na walang hanggan.
Mga kapatid, ito ang tandaan natin. Ano man ang ating magiging edad sa langit, ito ang sigurado. Ito ay ang edad ng kaperpektuhan. Makakamtam lamang natin ito kung tayo ay sasampalataya sa Panginoong Hesukristo, kung tayo ay susunod sa kanyang kalooban at tatanggapin siya bilang Lord and Savior ng ating buhay. Sa Juan chapter eleven verse twenty-five to twenty-six, sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin ay mabubuhay kahit na siya ay mamamatay. At ang sino mang nabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya sa akin ay hindi mamamatay kailanman. Naniniwala ka ba dito?" Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.